Finals na sana pero hindi kinaya ng Under-23 national team ang powerhouse na Vietnam sa semifinals ng Mandiri Cup o ASEAN Under-23 Championship sa Indonesia. Isang hakbang na lang papuntang finals pero dito natapos ang makasaysayang laban ng ating mga batang players. Alam naman natin na mas lamang talaga ang Vietnam pagpasok sa laban na ito at agad nila itong pinatunayan sa unang 10 minuto ng laro. Tatlong malinaw na tsansa agad ang nakuha nila na halos nagbigay na sa kanila ng maagang kalamangan. Kamuntikan na nga tayo sa dalawang atake ng Vietnam. Buti na lang tumama ito sa poste ng goal at agad naman naagapan ng ating depensa. At sa kabila ng matinding pressure ng Vietnam sa unang bahagi ng laban, tayo pa ang una naka-score. Sa 36 minute, isang mabilis na atake ang nabuo ng under23 team. Mula sa magandang pasa, nakuha ng captain na si Javier Mariona ang bola at binitawan ng isang malakas na tirang pumasok sa kanan ng goal. 1-0 para sa Pilipinas laban sa powerhouse Vietnam. Nagbigay ito ng kumpiyansa para sa ating koponan. Pero matapos lang ang 5 minutes ay nakabawi agad ang Vietnam at tinabla ang laban sa 1-1. Sa pagpasok ng second half, nagpakawala pa rin ng ilang atake ang Vietnam. At noon nga ang 54th minute ay nakuha nila ang kalamangan mula sa header ng kanilang number 12 na si Nguyen Xuan Bac. Sinubukan naman ng ating mga players makakuha pa ng isang goal para maitabla ang laban, ngunit bigo sila dito. Kaya naman natapos na ang laban sa 2-1 na score. Pasok na naman ang Vietnam sa finals para sa ikatlong sunod na pagkakataon. At may chance pa silang makuha ang three-peat sa ASEAN Under-23 Championship. Makakaharap nila sa finals ang host country ng Indonesia na umusad matapos talunin ang Thailand sa penalty shootout matapos magtabla sa 1-1 hanggang sa extra time. Para naman sa Pilipinas, susubukan nilang tapusin ang kampanya ng may medalya dahil makakaharap pa nila ang Thailand sa battle for third. Hindi man ito ang resulta na hangad natin, masasabi natin na iba pa rin ang pinakita ng squad na ito. Nakikita na din natin na nakakasabay na tayo sa mga top teams ng Southeast Asia, di ba? Magandang training na din ito para sa kanila, lalo na malapit na din ang 2026 AFC Under-23 Asian Cup Qualification na gaganapin ngayong September at mabibigat din ang mga kalaban nila dito. Kaya masasabi kong successful campaign pa din ito para sa ating national team at sana magpatuloy pa ito. Para sa mga ganitong kwento tungkol sa football, mag-comment lang kayo sa baba at pag-usapan natin yan. Pahit na din ang bell button para lagi kayo updated sa mga kwento ng football.